50 sako ng muriate of potash at 50 sako ng complete fertilizer mula sa High Value Crops Development Program ng DAR ang ipinamahagi sa mga miyembro ng Mango Growers Cooperative sa Barangay Tebag sa bayan ng Mangaldan. Ito'y upang suportahan ang produksyon ng mangga sa bayan. Maliban sa alkalde ng bayan at iba pang opisyal ng LGU, lumahok din ang mga kinatawan ng Leeds Agricultural Products Corporation upang ipresenta ang kanilang mga produkto at mga best practices sa pagpapalago ng ani. Samantala, sa bayan naman ng Manaoag, naipasakamay sa lokal ng pamahalaan ang isang bagong L300 van bilang rescue vehicle ng Barangay Pantal. Ito ang ikalawang rescue vehicle ng barangay mula sa LGU. Ang sasakyan ay nagkakahalaga ng 600,000 piso at mula sa 20% Development Fund ng bayan. Layon nitong palakasin ang kakayahan ng barangay sa pagtugon sa mga emergency. Sa gitna ng seremonya, binigyang diin ng mga opisyal na ang mga ganitong proyekto ay bahagi ng patuloy na suporta ng pamahalaang bayan para sa mga Pangasinense. Valerie Desmaya, RNG News.